Aries, ngayong araw kung lagi kang nakikisama sa kaibigan ay iwasan mo muna, at kontrolin na para hindi ka makagawa ng gastos at pagkakamali sa ibang desisyon dahil sa pakikisama ang pahiwatig, at may okay ka ng aura ng swerte ngayong araw, sa mga dapat gagawin, kahit sa malayo ang kausap ay iyong puntahan, at huwag mo kalimutan ang nasabi ng minamahal gawin kagad, hangga't makakaya para mapasigla ang inyong mga kalagayan sa buhay ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal ka muna gumawa ng investment, mas naayon na ang ipagpaliban, dahil mahina ang pag-asenso kung gagawa ng investment. Sa trabaho ay may sinyales may superior na babae na masungit ngayong araw, mas mainam na maging matahimik na gagawa para walang makuhang napangit na salita sa kanya. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 17 at number 29. Taurus, ngayong araw ay pwede kang makagawa ng pag-unlad ng mga nais mong plano, kung may kausap ay maging mas maunawain ang gawin ng diretso ang swerte ang pahiwatig, at ngayong araw ay may aura ka ng swerte kung sa mga kapamilya mo din na magagamit, gawin na ninyo ng tuloy-tuloy ang plano para sa pamilya ayon sa iyong gabay. Ngayong araw may sinyales na may bibisita sa tahanan, maging maunawain ka sa kanya dahil may magagawa siyang bago ninyong pagsasamahan, na maayos at magkakatulungan pa sa hinaharap, para maalagaan ang iyong kabuhayan. Sa iyong pera ay dapat ka maging madamot muna ngayong araw, nang wala nang lumapit sa iyo na ibang tao na pera ang kailangan, at nang walang makakuha ng iyong swerteng pera. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 32, number 40 at number 14.
Gemini, ang pahiwatig ay may kahinaan ang karisma sa pakikipag-usap, dapat na laging maging maingat, at yun lang magbibigay sa iyo para hindi makagawa ng ikakalungkot sa buong araw. Walang dapat gagawin transaction, at huwag muna gagawa ng usapan na kasama ang kapatid dahil makukuhanan kanya ng oras mong swerte. At ngayong araw ay masaya ang magpunta sa bahay ng Diyos, para sa iyo ay magbibigay ng madaming good vibes ng buenas ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay may malakas na enerhiya ang miyembro ng pamilya. Sabihan mo lang na huwag masyadong magtiwala sa sarili, kung may usapan pagpumunta ng makagawa ng masayang araw. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw, maging masipag na malakas ang pakiramdam, nang makakauwi ng masaya ang senyales sa mga magagawa, ang iwasan mo lang ang mga masalita na kasama sa trabaho, na may kabastusan dahil tukso siya ng maling pag-iibigan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 10, number 27 at number 32. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mayroon kaibigan o kamag-anak, na siyang gagawa ng pagdalaw sa iyo, may ilalapit na pagkakakitaan, bigyan mo naman ng oras para kausapin at baka may mapulot na bagong kaalaman, na pare-parehas kayong makikinabang ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay maging matigas ang iyong damdamin sa ibang makakausap, nang hindi ka magawang maisahan ng mga tao na mapagsamantala ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw kung may ekstrang pera at may plano ang ilan sa miyembro ng pamilya, para magnegosyo ay suportahan mo sa iyong pera pag siya ay kinakapos, dahil para makagawa kayo ng tagumpay. Sa trabaho, ay pwede magkaroon ng problema, dapat ay manigurado lagi sa ginagawa, at mapanuri sa gagawin ng makaiwas sa problema, at umiwas sa kasama sa trabaho, na may pagkahambog magsalita dahil tukso siya ng malas ngayong araw para sa iyo. Sa pagmamahalan, sa tahanan ang pahiwatig ay maging maunawain, sa maliliit na miyembro ng pamilya, pag may nakita kang dapat itama ay gawin kagad para ang kasiyahan sa pag-iibigan ay laging may grasya ng kasiyahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 10, number 18 at number 25.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin kahit may kalayuan ang transaction may senyales na dapat ka talaga matuloy, may tagumpay na maghihintay sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay pwede magkaroon ka ng pagdududa sa kausap. Pag nakaramdam ng ganoon ay iwasan na kagad, para walang maging kalungkutan at huwag na rin umayon kagad sa mga ibang kagustuhan ng magulang para walang maging suliranin sa pamilya ang pahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay huwag kagad magtitiwala, maging masinop at laging unahin ang iyong kapakanan sa mga gagawin para nang tuloy-tuloy ang iyong grasya ng swerte sa hanap buhay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa buong araw, walang pagpapautang sa ibang tao ang mga anak na may asawa, ang mas mainam na iyong mabigyan. Sa pagmamahalan, ay laging masaya kang kausap ng minamahal, ng patuloy na makagawa ng kasiyahan sa pag-iibigan na laging malulusog ang katawan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 8 at number 39. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay may maayos na aura ng kahusayan, sa mga gustong magawa, pwedeng mong ituloy ang pinakanais mong gawin na magpapasigla sa iyong kalusugan, at makakatulong ng maayos sa buhay ang pahiwatig. Ang dapat lang na iyong iiwasan ay makipag-discussion sa magulang o mga uncle dahil, para walang maging suliranin sa relasyon ng bawat isa ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ay masaya ang araw sa mga gagawin, dahil makakatapos ng maayos, at hanggat nagagawa mo na laging maaga kang pumapasok, ay magagawa kang mabigyan ng pagkakataon na makakuha ng pag-asenso. Kung may plano na magtrabaho sa abroad, pag nasa batang gulang ka lang na malakas ang katawa, ay iyong ituloy ay may swerte ka sa iyong plano. Sa pera, kung may ekstrang pera ay mabigyan ang mga anak, na may asawa ng patuloy na gumanda ang grasya ng pera sa tahanan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 29, number 10 at number 5.
Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, kung may bumisita na tao na kakilala pag may idea ng pagnenegosyo, ay pwede mong kausapin ng madalas ang pahiwatig, dahil may senyales na magiging okay naman kayo pag nagkasundo, at ngayong araw ay may aura ka rin ng katalinuhan na wise sa pakikipag-usap, gawin mo ang nais mong deal at kung may pipirmahan ay gawin din may pag-asenso ng maayos ayon sa iyong gabay. Sa ibang plano na gustong gagawin ay laging ipaalam mo sa minamahal dahil pwede siyang makapagbigay sa iyo ng kaalaman sa mga gagawin mo ng mas mabilis na maging matagumpay. Sa iyong pera ngayong araw ang pahiwatig, huwag magbibigay tulong sa pamangkin at bawal din ang magpautang, nang makaiwas ka sa kamalasan sa pera. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 10, number 34 at number 16. Scorpio, kung nagsabi sa iyo na dumalo ka sa isang okasyon pagtungkol sa pwedeng makagawa ng negosyo, ay pwedeng tumuloy para may makilala ka na pwedeng maging katulong mo sa ibang project ang pahiwatig, dahil senyales yun ng kaginhawahan para sa buhay, at ngayong araw ay mabilis ang iyong isipan. Sa mga maliitang negosyo pag may nagbigay ng proposal ay huwag nang pakawalan ayon sa iyong gabay, nang makabuo kayo ng other income sa hinaharap. At sa tahanan ang pahiwatig kung may miyembro ng pamilya, ay paiwasan muna ang laging gabing-gabi na nakakauwi para ang kanyang kalusugan ay hindi madalaw ng paghina. Sa trabaho, ay huwag ka muna makisama sa mga kasama sa trabaho na talagang ang alam nila sila ay matalino dahil kukuhanan ka lang nila ng aura ng swerte. Sa hanap buhay na sasamantalahin ka ang gawin ay gumawa ng naaayon na trabaho. Sa pagmamahalan, ay maging malambing lang ang pahiwatig para walang mawala na aura ng swerte sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 26, number 12 at number 19. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw kung may kausap pero malayo siya ay dapat mong mapuntahan, dahil pwedeng makuha mo ang nais na tagumpay sa iyong pagsisikap ang pahiwatig. At sa pamilya ngayong araw, kung sa mga magulang ay bigla ang magkaroon ng usapan, ay pigilan mo ang mainit na damdamin na madaling magagalit, para maging maayos ang lahat na maging desisyon, ayon sa iyong gabay.
Sa pamilya ang pahiwatig ngayong araw kung may kausap ang miyembro ay maging maingat na ibigay ang kanyang mga katalinuhan, yun ang iyong maibibigay na advice para makagawa ng magandang resulta. At sa pera ang pahiwatig ngayong araw ay bawal sa iyo ang paglalabas ng pera sa ibang tao at mag-invest. Sa trabaho, ngayong araw ay pwedeng kang magkaroon ng isang mabigat na gawain, pag natapos mo ng maayos ay okay dahil may isip talaga ng boss ay okay kang magtrabaho at baka dyan na mag-umpisa muli na makataas ng sweldo o posisyon. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 16, number 25 at number 33. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may masaya at pakinabang na araw, dahil may makakausap na tao makakatulong ng maayos, kung iyong gugustuhin na makagawa ng pagnenegosyo. May sinyales na may good vibes naman kayo na pwedeng magsama, kung magnenegosyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal ka muna pumirma ng biglaan dahil wala kang buenas na araw sa pagpirma ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ngayong araw ang magpalabas sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema, ang magulang ang tulungan kahit hindi ka hinihingan pag nagkita ay iyong bigyan ng lagi kang may dasal na mapanatiling maging malusog ang katawan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon na inumin ay lemon tea, o buko juice, magbibigay ng ikakalakas ng mga ugat sa iyong baga, at sa kanilagang saging na saba, ayon sa iyong gabay kalusugan ngayong araw. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 10, number 25 at number 18. Aquarius, ang pahiwatig ay pwedeng may padating na usapan na ang iyong katalinuhan, ang dapat na iyong mapairal, kahit napakaganda ng kanilang mga sinasabi ay ilang beses pag-isipan ang tamang gagawin, kung magiging maingat ay mahihirapan kang makakuha ng kalungkutan, at paghina ng katawan ang pinapahiwatig.
At ngayong araw ay maging maunawain sa mga kapatid at magulang, ang pahiwatig ng maging masaya ang buong araw, at sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid. Pag-unlad sa iyong pera, ang pigilan mo gawin ay magbibigay sa pamangkin o uncle dahil oras na mabigyan mo ay hihilahin ka sa pagbagal ng swerte sa ibang gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ay masayang araw kung mabilis na magagawa ng maayos, ang pinapagawa ng superior ay pwedeng kang mabigyan ng mga salita na magpapasaya sa iyo, at passes mo para makagawa ng pag-asenso sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, hangga't nasa iyo ang laging nagbibigay ng pangunawa bago magagalit ang pinapahiwatig ng gabay ng pag-ibig ay laging may grasya ng kaunlaran na maganda sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 20 at number 18. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay pag-usapang
Pera ay umiwas ka muna kahit pa iyong kapamilya, kahit kapatid dahil kukuhanan ka ng swerte pag iyong napahiram ang pahiwatig, pero sa ibang araw ay pwede mong pagbigyan, pag lumapit sa iyo na tungkol sa pera, at umiwas ka sa transaction na ang kausap ay dalawa ang kasarian ngayong araw. Parehas kayong matalino, wala kayong magagawa na naaayon na mapagkakasunduan, at kung may dapat kapirmahan ngayong araw, ay gawin senyales ng pag-asenso sa magagawa ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay maging mapagkumbaba dahil pag nabusit ay ikaw din ang matatalo, gumawa na lang ng matyaga sa dapat na magagawa ng makauwi sa tahanan ng masaya. Sa kalusugan, ang magandang pagkain sa iyo ngayong araw ay beef na may broccoli na malambot ang pagkakaluto sa karne, o ginisang saluyot magpapalakas sa mga ugat ng iyong puso ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 25, number 19 at number 31.